Ang hinihiling ko lang, bakit nila ayaw ilabas sa Senado ang Ilocos Norte? Bakit nila lampasan? Nakita natin lahat. Binibilang lahat at binimension lahat ng probinsya. Number thirty yata ang Ilocos Norte. Nung twenty-nine, nasa thirty-one na, thirty-two, thirty-three. Wala na yung Ilocos Norte. Nung hinanap, I think Marcoleta yung nagtanong, meron kaya yata nalampasan? Wala, wala, wala. Hinanap. Ayun pala, Ilocos Norte, nagsara na. Ngayon, hinihingi ko lang, unahin ang Ilocos Norte sa Senate, which is very impossible to them because up to now, hindi nila ginagalaw. Imbestigahan naman ang I C I, kung totoo kayong tao na I C I na for the country, punta na kayo sa Ilocos Norte dahil inaayos na lahat ng mga kalokohan na project doon. By doing that, magkaroon ng kredibilidad ang ating presidente na magbintang sa iba. Simple lang, tumutulong pa nga tayo eh. Para may credibility ang ating presidente. Unahin niya ang bakuran niya, probinsya niya. Pag malinis, bintangan niya na lahat, kalkalin niya lahat. Eh, kinakalkal niya, ayaw niyang galawin ang probinsya niya. Sino maniniwala dyan? Hindi naman tayo lahat gago. Ginagawa, ang masama kasi dyan, bilyon-bilyon ang nawala, ginagawa pa tayong mangmang. Wala tayong alam. Wala siyang pakialam. Sa ibang bansa, ibang sinasabi. Sa statement niya rito, ibang sinasabi. So, paano tayo may... Sinabi ko na kanina si Discaya, bakit nila binigyan ng thirty-one billion within three years? Ako, contractor ako. Tatay ko, contractor. Ang tagal na namin contractor. Never kami nagkaroon ng ganyan. Bidding. Binibintangan pa ako, nakasundot daw ako ng two billion. Nagpakuha na ako sa Public Works and Highways ng uh, dokumento. Sabihin mo nga lahat ang, ang project ng Satrap o ilan nakuha. Isa lang nakuha ang Satrap, yung uh, hindi pa hindi flood control to, uh, diversion road. Nang, na, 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 <laughs> nag-umpisa pa nung seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. Nine years. And yet, ang total, nine hundred. Ito po, liwanag, galing sa Public Works and Highways. Pirmado po ito ng, uh, nandyan po ang pirmado ang proyekto ng Satrap na sinasabi. Inamin ko sa akin to. Pero, tignan nyo naman, nine years, ang total na naibigay, nine hundred plus. Wala pang isang bilyon. At ginawa ko, seb, ginawang Satrap, seven hundred million. Di nabawasan pang two hundred million. Yan ang tunay na project. Bidding. Ay ngayon, eh, mas malaki pa. Ang government estimate, ang kuha nila, mas mataas pa eh.
So, yun ang tunay. Ngayon, ako binibintangan na nakasungkit daw. Talagang kasinungalingan lahat ang sinasabi ng ating uh, gobyerno. Paano tayo maniniwala ngayon dyan?